So yung mga kapandak, hanapin natin yung gata kasi hindi natin makita.
You serious?
So mga kapandak, at dito na po nagtatapos ang aking video. <laughs> Buying hard chef. <laughs> What's up mga kapandak? Welcome po sa aking channel. At ngayon po ay challenge po. Magluluto po ako ng isang menu na hindi ko pa alam kasi
Oh my God! Wow!
So doon na po ako mamimili sa Alsad kung saan po doon ko po gagawin yung pagluluto ko. And hope guys, mga kapandak, magustuhan niyo po to. At sana po sa mga hindi pa po naka-subscribe, mag-subscribe na syempre. And thank you so much po sa lahat po ng suporta sa akin sa first vlog ko. At sana sa pangalawang vlog kong to ay patuloy pa rin po kayo mag-subscribe. Pa guys, see you!
Yeah.
Hello mga kapandak! Welcome sa aking channel po. At ngayon po ay gagawin natin ngayon ay bibiyahe pa ako para magluto. Titignan ko po kung anong pwede ko mabili. And maraming maraming salamat po nga po pala sa lahat ng nag-comment sa aking first vlog, lalo-lalo na po kay Mami Marilu. Sa lahat po na tumulong na nag-support po sa mga friends, maraming maraming salamat po. And so kabado po ako doon kasi first time ko at saka hindi pa naman ako professional. So thank you so much guys. Thank you, thank you sa lahat ng mga kapandak na nagsuporta po sa akin at mga nagbigay po ng suggestion regarding po sa pagbablog ko. Maraming maraming salamat po. At yung mga kapandak, sana po sa pangalawang vlog pong to, magustuhan niyo po at makapagbigay pa ako sa inyo ng aral pa, lalong-lalo na po sa mga ating mga mag-aaral ngayon at sa gusto pang maging vlogger.
So, na po tayo.
Ayan po. At ito po yung driver ko. Say hi.
Hi.
<laughs> From What country, my friend?
Hi. My country is Bangladesh.
Yeah, hello po sa mga taga Bangladesh. Ayun. Papunta na po ako sa Alsad kung saan po mamimili po ako ng lulutuin ko. And hope na hindi ko pa po alam kung ano talaga yung gusto nilang kainin. But try ko pong lulutuin yon. So, marami pa po akong video. Sana po suportahan niyo po ako. At sa lahat pa pong hindi pa po naka-subscribe ng aking vlog, ng aking channel, ay subscribe na po kayo. So yun guys, maraming salamat po. At mamaya po, kita-kita po tayo habang namimili tayo. Here we go!
So yun mga kapandak, nandito na po tayo ngayon sa grocery o supermarket kung saan po ay mamimili na tayo ang lulutuin natin. So, dami po. So yun mga kapandak, hahanapin natin yung gata kasi hindi natin makita.
You serious?
A few moments later.
So, nakapamili na po ako. Ito na siya. Yun. So, yan. Magbabayad na tayo. So, yung mga kapandak, ito na po yung lulutuin natin. Siyempre, kalabasa. So, yung mga kapandak, ito na yung challenge natin. Magluluto tayo ng ginataang pusit. So, bago natin siya lutuin, syempre, babalatan muna natin to.
Sakit sa mata.
Mauna. <laughs> Sinalaglag kasi siya. Tatakpan po natin ulit. Siyempre, pag malambot na po yung kalabasa, saka po natin ilalagay yung okra.
A few moments later.
So yun mga kapandak, proceed na po tayo sa okra. So hindi ko na siya slice ng maliliit kasi matatanda naman kakain. So the best kasi to sa mga taong high blood. So nilagay ko na po. Siyempre, takpan ulit natin. And yo, nakita niyo na yung luto ko. At natikman na namin lahat. Kumain na rin kami. So, tatanungin natin yung ating mga hurado. So, out of 10, ilan po yung score sa ating hurado? Wow! What's up mga kapandak? At yun, nakita niyo na po ang second vlog ko. At doon po ay natapos na rin kung paano ako magluto at paano ko po ginawa ang pagluluto ko. At sulit naman po sa lasa, syempre. Huwag niyo pong kalimutang i-likes ang video ko. Syempre mag-comment below na rin po kayo kung meron po kayong suggestion or sasabihin sa akin para po mas mapayos ko po ang aking vlog. At syempre, subscribe nyo na rin ako at ring the bell. And see you for the next update sa aking next video ko po regarding po sa anong sekreto ko bilang isang OFW, bakit stay younger po ang face ko. So, see ya guys!